Ito po ang ating paglilinaw. Ang pagluhod natin sa harap ng larawan ay tanda yan sa pagbigay galang, no, sa banal na bagay o banal na lugar. Meron ba tayong basihan niyan? Meron po. Ang ipinagbabawal ng Diyos na luhuran, bigyan ng respeto yung mga hindi banal na bagay. Ano po ba yon? Yung mga Diyos-Diyosan. Pero yung mga banal na bagay, tulad ng mga rebulto sa mga kerubin or anghel, ay dapat bigyan ng galang. Meron ba tayong konkreto na basihan sa banal na kasulatan? Meron po. Ating babasahin ang Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Ito ang nakasulat.
Pinunit ni Josue at ng pinuno ng Israel ang kanilang kasuotan dahil sa matinding paghihinagpis. Nagpatirapa sila sa harap ng kaban ng tipan ni Yahweh. Naglagay din sila ng abo sa ulo bilang tanda ng kalungkutan hanggang sa paglubog ng araw.
So linaw na linaw po, si Josue, hindi lang si Josue, lahat ng pinuno ng Israel ay nagpapatirapa sa harap ng kaban ng tipan ni Yahweh. At ang kaban ng tipan ni Yahweh, alam ba ninyo, merong mga rebulto sa anghel o kerubin. Saan natin mababasa yan? Sa Exodo, Kapitulo 25, 18, 22. At doon sila nagpapatirapa, binigyan nila ng galang dahil yun po ay banal na bagay. At yung mga lugar na yon ay also banal na lugar, holy place. At yung mga holy place, holy things, banal na lugar, banal na bagay, ay dapat bigyan ng respeto. Atin naman pakinggan ang sinabi ni Propeta Ezekiel sa kanyang sulat sa Ezekiel 43, 3 hanggang 7 po. Ito ang nakasulat.
Ang pangitaing ito ay tulad ng nakita ko nang wasakin ang Jerusalem. Tulad din ito noong nakita ko sa ilog Kibar at ako'y dumapa sa lupa. Itinayo ako ng Espiritu at ipinasok sa patio sa loob. Nakita ko ang buong templo'y punong-puno ng kaluwalhatian ni Yahweh. Ang sabi, "Ezekiel, anak ng tao, ito ang aking trono at ito ang tuntungan ng aking mga paa."
So, linaw na linaw, mga kapatid, ano po ba ang ating gesture kapag makapunta tayo sa lugar na banal na lugar? Yan po ang pinakita ni Ezekiel, dumapa siya sa lupa. Dahil yung lugar na yon ay trono ng Diyos, tungtungan ng kanyang paa. At dahil doon, yung lugar na yon, tinatawag ni Propeta Ezekiel, base sa salita ni Yahweh, ating babasahin muli ang Ezekiel 43:12.
Ito ang tuntunin tungkol sa templo. Lahat ng lugar sa paligid nito sa tuktok ng bundok ay aariin ninyong kabanal-banalan.
Kita ninyo, ang buong lugar ay tinuturing na banal, holy place. And they have also holy things. So ano ang ginawa ni Josue? Nagpapatarapa siya sa banal na bagay, yung kaban ng tipan ni Yahweh na merong rebulto sa anghel. At ano namang ginawa ni Ezekiel? Sa loob ng banal na lugar, dumapa siya sa lupa dahil puno-puno sa kaluwalhatian ni Yahweh. Dahil yun po ay tinuturing na banal na lugar. Hindi lang ordinaryong banal, kabanal-banalan po. Kaya nagpapatarapa sila at dumapa talaga sila sa lupa. At yan po ang sinusunod nating mga Katoliko. At sino po ba ang nagpatuloy niyan? Tayo po na nasa tunay na simbahan. Grabe ang ating pagrespeto sa banal na lugar at grabe din ang ating pagrespeto sa banal na bagay. Bakit po? Ito po ang sinasabi sa Karunungan ni Solomon, Kapitulo 6, versikulo 10. Ating babasahin.
Ito ay mga banal na bagay. At kung gagamitin ninyo sa paraang banal, kayo rin ay magiging banal.
So kaya pala, grabe ang ating respeto sa banal na lugar, banal na bagay, dahil sa pamagitan nito, kayo rin ay magiging banal. Wow!
Sabi ng Diyos eh, huwag kang magpapatira pa dun sa mga larawang inanyo ang ginawa mo. Sabi dun sa mga Israelita. Eh ngayon, kung si Josue man ay nagpatira pa, eh ano yon? Ang pinagpatira pa niya yung kaban ng Diyos. At mababasa mo ba sa Bagong Tipan na yung ginagawa ni Josue ay dapat ipagpatuloy sa Bagong Tipan?
Alam mo ba, kapatid, na nagbago na ang tipan? Kaya nga may bagong tipan. Kaya nga yung kaban ng tipan noon, ang nandoon lang yung lumang tipan. Pero ngayon may bagong tipan at tayo nasasakop ng bagong tipan. Ngayon, ibig mo bang sabihin, yung ginawa ni Josue, gagayahin mo ngayon? Eh mali ka, wala ka sa timing, kapatid. Dahil wala ka na sa panahon ng matandang tipan. Nasa panahon na tayo ng bagong tipan. Kung kailan, lalong ipinagbabawal ni Kristo yung pagsamba o pagpapatirapa sa mga ginawa ng kamay ng mga tao. Basahin natin ang 17:29 ng Gawa sa Bagong Tipan.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Kung naniniwala ka sa kay Kristo at sa mga apostol, sabi ng mga apostol, yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Mag-isip ka pa lang, bawal na eh, lalo na kung gumawa ka pa. Sa bagong tipan, mas mahigpit eh. Sa matandang tipan, sabi, huwag kang gagawa. Sa bagong tipan, huwag kang mag-iisip. Bawal na, mag-isip ka pa lang. Kaya lalong hindi ka nagagawa pagdating sa bagong tipan. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.